Hi guys. So sa ating video karon guys, ay itudlo ko sa inyo guys no kung unsaon, kung paano ba mag seedling ng talong guys. So yan, maghanap lang tayo ng mga matatabang lupa guys no. Mo'y ating gamitin guys sa ating pagsidling ng talong.
Daan ang PS ni nga kuan jo. Ambot yung kaning
So bili tayo ng ng seedling tree guys.
Ug wa lagi masunog lagi tong ako ang paglimpisahay. Itak ayo eh. PS.
Yan, seedling trees. Tapos maghanap tayo ng maitim na lupa. 'Yun ang ating gagamitin guys para maganda sa seedling yung lupa, malambot.
Oh, aji.
So itong gigamit pala nato guys no. Kuan ni siya guys, uhot sa humay. Yung pagkatapos ng mag-thresher ng palay, may uhot, sinunog namin guys. So ito, naging itim na siya. So ito ang gagamiton nato na. Gagamiton nato dito sa ating ilagay sa seedling tree. So ayan, punuin lang natin yung mga bangag ng seedling tree guys. Ayan o, maraming mga bangag dyan. Punuin lang natin. So ito pa lang isisidling natin nga karon guys no. 10 ka seedling tree ni siya guys. So 10 bawat seedling tree mayroong 128 holes yan. So bali sa 10 tree mayroon tayong kapin libo guys na seedling. Pag mabuhay lahat, mga 1-2 siguro lahat guys. So paspasan lang natin guys no pagbutang para madali tayo guys. Dahil 10 ito guys.
Ay, ato asa ato.
Medyo pag hinahinayan natin to, baka madugay pa tayo pagtahuman. So medyo bilis-bilisan lang natin guys no. So sa sunod na video nito guys, I-share naman namin na magtanim na kami nito guys. So tingnan niyo sa sunod na video nito. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kamo guys, no? Para sa sunod nga video, tuplokon ninyo ang ano, tuplokin ninyo yung bell button para malaman niyo sa sunod na video namin. Magtanim na kami nitong sinidling namin guys. So ayan. So guys, mao na ning similya atong gamiton guys. Calixto F1 nga variety. So karon ato na ni siyang ibutang diri sa bangag sa atong seedling tree. Ang Calixto F1. So mao na ni guys, no. Gisiin lang natin yung silupin, tapos kunin natin yung mga liso ng talong sa loob. So pagbutang natin sa seedling tray guys, hinahinayin lang natin pagbutang guys, no, kay para dili madoble yung liso. So bawat bangag, bawat butas sa seedling tray, lagyan natin ng isa. Isa-isa lang para magkasya ito sa kuan, sa lahat. So sa isang pack ng Calixto F1 nga similya guys, mayroon siyang 300 pieces na liso. So sa isang pack, nasa mga tatlong tray ang malagyan, masimilyahan, o maano, masidlingan. Nasa mga tatlong tray. So dandahanin lang natin guys pagbutang para hindi mawala yung liso, baka matagak sa ibang dako <laughs> ng mundo. Dapat nandito lang talaga siya sa seedling tree. Sa gitna nyo ibutang guys, medyo ilubong nyo ng konti sa gitna ng seedling tree yung ano, yung liso niya. Ito yung liso niya guys, oh, kulay blue siya guys. Iwan ko baka nilagyan na to ng ano, medisina ng mga may-ari nitong Calixto F1. So kulay blue yung liso niya. So ganito lang guys, no, pag magkuan, magsimilya tayo ng talong. So pag ganito kasi yung similyahan natin, mga 95% tutubo talaga yung mga butong inilagay natin.
So kung mayroon nang mamatay, mga 5% lang, mga 5 piraso lang siguro. Pero mataas na yon. Mostly guys, parang tutubo talaga lahat. Lalo na maganda yung pagka-dilig natin ng ano, maganda yung pagkadilig natin ng tubig, pagka maganda yung pagka-tima natin, pagkaalaga natin sa ating seedling. Tutubo talaga siya lahat guys. So dapat isa-isa lang talaga yung kuan ibutang natin. Oo, para kasi pag dalawa yung ilagay natin sa ano seedling tray, dalawa rin tutubo. Dapat isa lang. <clears throat> Tapos pag before nyo lagyan ng seeds yung tray natin, diligan na muna ng tubig, diligan muna. Bisbisan natin ng tubig para lalo pang lumambot yung lupa sa ating seedling tray guys. So ayan. So abangan nyo guys, no, sa susunod na video nito guys, ay aming i-share sa inyo kung paano namin itanim itong talong. No, mayroon kaming technique na i-share sa inyo guys kung paano kami magtanim ng talong sa amin. So dito pala kami guys, no, sa Agusan Sur yung area namin. Medyo bahain kaya napabilis yung paghanda namin para hindi kami abutan ng baha. Kailangan hindi kami maabutan ng Disyembre. Kailangan pag Disyembre dito kasi baha na guys. So kailangan sa Disyembre malaki na yung talong namin para hindi na mamatay sa baha. So ito na yun guys, no. Yan. Isa-isa lang talaga, medyo matagal matapos guys, pero tiisin niyo lang guys para dahil kasi pag hindi niyo inisa-isa yan, hindi yung kuan hindi maganda yung ano pagkasidling. Dapat isa-isa lang talaga. Tiis-tiisin lang guys kahit matagal matapos para naman maganda yung pagtubo niya. So yan guys, no, ito lang muna ang i-share ko sa inyo ngayon guys, kung paano kami mag-seedling ng talong. So itong variety ng talong namin, Calixto F1. So bago pala kami nag-seedling nito guys, wala pa kami nakahinlo, wala pa kami nakalampas ng pagtataniman nito.
So sa next video guys, ipakita ko na sa inyo ang area na pagtataniman nito guys. No? Ipakita ko na sa inyo para makita niyo kung paano namin titirahin yung mga baga, mga kapal na damo dito. So sige guys, no? So i-subscribe niyo itong channel natin guys, para sa sunod na video ma-update kayo, malaman niyo na mayroon ng isang in-upload namin, dahil marami kayong tutunan guys, no, ng teknik. Itong mga teknik na gamit ko ngayon guys, ito ay teknik mula pa sa mga ninuno namin guys. No, wala pang sa Bisaya mga kinaraan mga teknik ni guys, wala pang ano, hindi kami gagamit ng mga makinaryas pagtanim nito. Ang gagamitin lang namin dito is mga sinaunang paraan sa pagtatanim. So guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel guys, paki-subscribe. Tuplakin niyo yung subscribe button guys. At mag-subscribe na kayo. Salamat guys.